Good morning. Ayan, marami tayong customers ngayon.
Ano wala mo?
Ay, mayroon ako yung laing.
Gulay, gusto ko.
Walang gulay ya kasi ang kahapon, ang ganda ng gulay ko, sarap na sarap ako.
Nako.
Hindi man lang nabenta.
Gulay kailangan.
Naku, di ako nagulay ngayon.
Sayang.
Sinigang na bangos.
Eh, yan ang ano. Magkano ba yan?
Alam mo ya, 50 to 40 na lang bigay ko sa iyo. Kahit na para makaubos tayo, napakatumal.
Wala man.
Dalawa?
Isa lang. Saka, ano ba yan?
Yan, ano, chicken. May chicken ako.
Gulay kasi hanap ko.
Sarap ng gulay ko kapay. Sayote na, matamis-tamis kasi sariwa.
Ayun.
Tapos ngayon, ang daming halahok pa na manok.
Sayote, lagyan mo ng konting asukal, masarap.
Sarap talaga, grabe. Ako nga nakailang kain sa abo ng ano.
Tamis-tamis yun.
Ay mga kapaksiw ha, sinelsto ko na yung paninda ko.
Sayang.
Kasi kahapon, napakatumal ngayon.
Pangit kasi yung gulay nila dyan eh.
Masarap ang gulay ko.
Marumi rin.
Oo.
Yung mga gulay niyan, yung dito galing.
Second hand na. <laughs>
Pangit. Kaya, dito ko na.
Ito ba?
Oy, pre, kain na pre.
Ano bang mayroon?
Ano? Sige po, ayan.
Nagbawas ako kahapon eh.
Bangos ka kahapon.
Oo.
Chicken.
Magkano dito?
50 lang po.
Adobo? Ito.
20 lang.
Sige, chicken na lang.
Ano na lang. Ayun na pag-isda kay puro na baka isda gyud. Wala, ay pre. Eh mga kapaksiw, may customer na ako pa isa-isa pero awa ng Diyos nakakaraos. Kaya sige lang, go lang tayo mga kapaksiw. Yun ang sinasabi na huwag kang mawala ng pag-asa. Nawalan ka ng pag-asa, talo ka. Di ba, pre? Talo ka talaga.
Quezon City may pag-asa.
Oo.
Hanggat buhay ang tao, may pag-asa.
Tama. Anak, tama yan.
Laban lang.
Laban lang tayo, pre.
Laban lang kahit walang kalaban. Ah.
Tama.
Basta ang importante, mahalaga.
Mahalaga, mahalaga talaga. Ang hindi nagpahalaga, huwag mo pahalagahan. Alam mo niyo mga kapaksiw, tingnan niyo yung mga customers ko. Oh. Ang isa, napangalumbaba. Siguro, natalo to sa loto. Yung isa naman, bago tong gising siguro.
Trapo ako ng pawis.
Aw, nagpunas lang daw siya ng pawis. Ito naman yung customer ko.
Huwag lang yung matalo sa loto, huwag lang matalo sa pag-ibig.
<laughs> Ha? <laughs> Ah, wala na yung pag-ibig, pre.
Ano ko yung video ko ba?
Isang tabi natin yan.
Videoan ka ba yun?
Wala na yan. Stop over na yan.
Videoan ka.
Hindi pwede yung ano, kasama yan.
Wala na. Hindi na pwede. Mahirap umasa sa wala eh. <laughs> Mahirap umasa sa wala. Yan ang sinasabi ko. Pag umasa ka, Galing mo na sa bokabularyo mo. Yes, mga kapagsiw, thank you very much for watching. Bebeth Gabasa po. Paki-like, share, and subscribe. Bye-bye!